So yun mga idol, mga kababang, panibagong araw at panibagong pagbablog na naman tayo. Bali, ngayon lang tayo nakalusong. Bali kasama natin si Idol Robert, ayun, nakadali agad oh. Dala natin crossbow. Naka-crossbow din siya, baka mamaya makachempohan tayo eh. Kanban ngayon, eh, nakadali kaagad si Boss Robert. Ayun, dapat oh. Ayun oh. Yan, siyempre po, sana po ay nasa mabuti po tayong kalagayan, lalo-lalo na ba yung solid supporter natin. Mga silent viewer natin na walang sawang sumusuporta sa atin, mga idol, sana po lagi po kayo mag-iingat. Sana po ipagpalain kami ngayon. Ayun nga, kahit paano, binigyan ng biyaya agad si Idol Robert, ayun oh. Jackpot, 1-0. Mga idol, sana makahuli din tayo. Medyo gagawi tayo dun. Dito po tayo mga idol, ayan. Ayun si Idol Robert, ayan, oh, puputok na naman daw siya. Hanap tayo ng spot natin kung saan tayo pwedeng umakyat. Sana makahuli tayo. Siyempre, yung bago ko pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit na din yung ating notification bell para lagi po tayong update, mga idol. Sana itama natin to. <laughs> Crossbow natin, ngayon lang natin gagamitin eh. Kaya ngayon lang tayo ulit nakaputok, ayan. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya. Sana makahuli tayo at aakyat na ako sa may pwesto. Yun mga idol, dito tayo po pwesto sa mangga. Tara na po yung tabi-tabi po. Bukan natin dito umakyat. Baka dito, makachamba tayo dito. Ang babaw ng tubig eh. Makahuli tayo. Uy, ang hirap ata umakyat din eh. Ang hirap umakyat ah.
Babaw ng tubig mga idol. Ayun, meron, nakita ko. Ay, tibag natin.
Meanwhile.
Dalag. Layo. Namaan kaya. Palagpag mo tama. Isa po eh. Nadali, nakachamba.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Hulog pa ata. Yeah, idol eh. Taas yung tama pala natin. Hindi pa ata tumagos. Hindi nga tumagos. Teka, hindi tumagos. Kumain natin, baril natin, hindi tumatagos. Pamol natin dito. Yan, hindi tumagos yung ano. Hindi tumagos, idol. Uy, huwag na sumabit, idol. Hindi tumagos, oh. Ah, katitan tumagos. Tatagos pala yan, hindi. Thank you, Lord, eh. Nakadali tayo. Kailan tayo nakadali. Sa wakas, nakahuli din. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maano yung tama natin? Tagilid. Ilalagyan natin. Thank you, Lord. Nakatama din sa wakas. Layo. Ito naman.
Cool, idol ha. Ay, nabunot. Yun, huli. Sabit. Kumabit, kumabit. Yeah. Nadali, idol oh. Wala pa din oh. Tagos oh. Biglang lumabas eh oh. Thank you Lord. Palikpikan lang idol oh. Asulan. Ayan, thank you Lord. Idol, ayan oh. Tayo, lumipat tayo dito sa kabila eh. Ito. Tingin tayo ng mga lumalabas na tilapia. Hirap na pwesto. Yun.
A few moments later.
Idol, dito tayo nalipat na. Nagbawalan tayo doon sa kabila eh. Try natin dito.
From town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe.
Dito sa kabila. Babaw ah. Marami arroyo.
The only thing I can see is my own silhouette. Strong, step by step, is ticking, but there's no time for regrets.
Oh, arroyo. Bert! Dala yung bag ko. Yun tayo. Yun yun. Bitaw. Sige din eh, akyatan oh.
We are heroes tonight. We will fly the sky.
Tama nga ya.
We are heroes tonight.
Oh, dito naman, layo.
Puro arroyo. Tamaan. Nadali, idol.
Buenas mo naman.
Sapul, sapul. Nadali, nadali, nachamba na yan oh. Tagalog oh. Lapad oh.
Sana all.
Thank you Lord, ayan oh. Nadali natin oh. Chamba natin. Ito lang pala sa gilid marami eh. Hindi lalagyan natin eh. Marami arroyo. Payat lang ang tilapia. Ito lalagyan eh. Gawa na lang tayo lalagyan, idol eh. Gawa natin lalagyan natin sa tricycle eh. Oh. Ang zero. Sana makahuli pa tayo. Sapul, idol yun. Dali natin malaki.
Buenas mo naman.
Nangusuan oh. Lapad, idol oh. Nangusuan lang oh. Oh. Oh, tingnan mo tama oh. Ngusong-nguso lang, idol oh. Thank you Lord, jackpot. Ayan oh. Doon na tama oh. Ngusuan lang, idol oh. <laughs> Laki lang. Oh, tinamaan na ta. Isa pala idol.
Buenas mo naman.
Tsambahan na naman yung tunay. Pag tunay, tinatamaan talaga eh. Pag arroyo, hindi tinatamaan eh. Ay, laki oh. Yan pa tayo idol, laki oh. Oh. Pulang pula.
Oh my God! Wow!
Oh. Laki idol oh. Thank you Lord. Pag arroyo ay tamaan. Pagka ganito tinatamaan. Thank you Lord, thank you Lord.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ayan. Ah, dalawang, tatlo ng malaki na tayo. Lagyan. Ah, labas bigla eh. Idol oh. Huli natin oh. Tatlo na, tatlong malaki. Solid. Ah. Thank you Lord, thank you Lord. Pulik to man yun. Yaya. Tinamaan.
Moments later.
Sa ilalim, idol. Meron sa ilalim Tagalog. Natin lang ano, mutang. Tagalog siguro isa na yun.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the
Apple. Apple idol, nakita ko eh.
Buenas mo naman.
Yo. Tumagilid eh. Magilid. Tagalog na naman. Lord. Tagalog na naman idol, sa ulo tama.
Buenas mo naman.
Thank you Lord, thank you Lord. Ayan. Natin ilagay. Mamaya natin ilagay sa ulo. Headshot idol oh. Headshot oh. Sorry. Tatanggal yung mata mo, sorry. Sarap pa naman ng mata. Tagalog talaga tinatamaan. Sa arroyo ayaw. Thank you Lord. Sa ilalim yung mga Tagalog eh. Napakaraming arroyo ayan oh. Nakikita niyo ubod ng kapal kaya lang mamimili ka lang talaga ng Tagalog nasa ilalim. Arroyo ata ito. Kapul idol oh. Kabit. Full na naman siya. Hindi ko lang alam kung arroyo. Arroyo. Ah, dali din tayo ng arroyo. Rojo, rojo, arroyo idol. Laki din oh. Lord, arroyo, pwede na yan. Buntutan lang yan. Tinitira ko, ba't ito tinamaan? Pwede na yan, ulam din yan eh. Pang isang prito din niya. Pasok ka na boy. Okay.
Apple. Tulog siya eh. Apple idol, arroyo. Arroyo, arroyo. Pero malapad na arroyo. Pwede na yan. Wala yung mga Tagalog eh. Thank you Lord, thank you Lord. Thank you Lord, yan. Namimili talaga yung bala natin. Gusto talaga Tagalog. Pag arroyo talaga eh, alanganin yung tama eh. Okay. Haba. Yan, patay. Nasa ulo. Walang alam mo Tagalog. Tagalog nga. Sa ulo na ang dali. Thank you Lord. Ulo. Nasa ulo.
Magaling kang kupal ka.
Comatose eh. Namimili talaga yung bala natin. Thank you Lord, thank you Lord. Another Tagalog na naman. Apple. Wala na pong Tagalog eh. Arroyo na naman po. Arroyo na naman, idol. Malaking arroyo. Handang arroyo. Jackpot sa arroyo. Ikot, ikot, ikot.
Ginagawa mo.
Ikot pa. Ikot pa. Ikot pa. Yun. Galang. Galing.
1 hour later.
So ayun mga idol. Bali alas 12 na pala. Nalibang tayo eh. Ayun yung spot natin oh. Napakababaw lang pero kahit pa paano may mga gumagataw. Kaya lang mas marami yung arroyo. Mamimili ka lang talaga ng Tagalog. Buti yung ating crossbow eh. Namimili ng huli. Puro Tagalog yung karamihan na dali natin. Puro malalapad pa. Pag arroyo binibira ko, masablay. Pero pagka tunay eh, atachambahan.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Malakas talaga chamba. Sige mga idol, bali. Punta na ako, nayayain ko na si Robert. Ewan ko, maraming nahuli. Kaya thank you, thank you Lord. Kahit pa paano, marami tayong nadali. Maraming salamat sa biyaya. Kasi pinagbawalan tayo sa kabila eh. Nadali tayo, nakita tayo ni Longhair. Kaya shoutout kay Longhair. Salamat Longhair. Ayan mga idol, bali balik na tayo dun. Tingnan natin kung maraming nadali si Robert. Tapos pakita ko tuloy yung huli ko. So ayun mga idol, bali ito na tayo sa sakyan natin. Bali si Robert ay may bira pa yun, nakakita sa taas eh. Kung nakikita nyo, andun siya sa taas eh. May bira pa siya. Ito yung mga nadali natin dito sa may pwesto na to. Ayan, lapad oh, isa. Dalawa. Jackpot ano. Namimili yung ating ano eh. Crossbow natin, namimili ng Tagalog. Tatlo, ayan. Apat. Limang Tagalog, idol oh. Tapos nakadali tayong tatlong arroyo dun eh. Dito din. Yeah, dalawa. Tatlo, bali nakawalo tayo dun. Kasi ito yung huli natin dun kay Longer eh, no. Lapat natin siguro mga 5 finger. Sa isang 3 finger mga idol. Bali, nakailan ba tayo? 1, 2, 3, 8, tsaka 8, bali 10. 10. Jackpot na idol. Thank you Lord, ayan. Siguro tansya ko nasa 5 kilo na din to. Ewan ko lang si Robert kung alam ko marami din nadali si Robert dito. Alam mo naman si Robert, Robert lang malakas. Mga idol. <laughs> Tingnan natin mga nahuli ni Robert. Ayan, kababa lang niya. Ayan eh. Ayan. Shoutout kay Robert. Ayan. Pakipollow yung kanyang page. Ayan, Kasandata, Kasandata.
Sandata.
Eh, gumagawa nung ano natin, nung crossbow natin. Oh, dami din niya nahuli pala. Ayan oh. Eh, humabol pang isa oh. Mga idol oh. Marami ding huli.
Pili ang puro Tagalog.
Puro pili pala. Ayan idol oh. Oh, lintik ano, dami. Ayan idol oh. Mga huli niya oh. Mas marami ata sa ating huli si Robert. Kaya lang malalapad yung nadali natin. Pero marami din eh no. Ilang piraso yan? Isa. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pito, walo, siyam.
Tatlo, 14, 15, 16.
Buenas mo naman.
Jackpot mga idol. Dami ano. So yun mga idol, bali uwi na kami ni Robert, ayan. Kahit pa paano, maraming maraming salamat po sa biyayang binigay sa amin. Thank you, thank you Lord po, ayan. Ang gamit namin, ayan, puro crossbow kami parehas, ayan, ang mga nadali namin, ayan, ang dami. Jackpot, kaya thank you, thank you Lord. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Tsaka sa pagsama nyo sa amin ngayong araw na to, thank you, thank you po. At sa susunod na paghahunting at pamimising, pag-crossbow namin, sana samahan nyo po ulit kami. Kaya ngayon lang ulit kami nakalabas, ngayon lang ulit kami nagkasama. Kaya kahit pa paano, naka-jackpot kami mga idol, ayan. Sige mga idol, hanggang dito na lang yung ating vlog. Sa susunod na lang. Sana po huwag niyo makalimutan subscribe at i-follow yung ating Facebook page. Pati yung Sikasan Data, pakisama nyo na po. Paki-follow din po nyo. At may YouTube channel na ba?
Wala pa.
Wala pa, ayan. Facebook page niya, paki-follow po. Yung mga gusto umorder po ng ating sandata, chat lang po kayo sa akin, comment sa mga video natin, o kaya i-PM nyo ako, o kaya si Robert kung di nyo siya ma-PM sa akin po. Para kung magpapagawa kayo, maigawa agad, maihanda. Sige mga idol, maraming maraming salamat po ulit. At God bless po sa inyo lahat. Shoutout po sa mga solid supporter natin, sa mga walang sawang sumusuporta at patuloy na nagtsatsaga at nanonood sa ating vlog at mga video mga idol. Sige po mga idol, next vlog na lang po. Sige po, bye bye. Ingat-ingat po tayo palagi lahat. Bye bye po.